Hello! Mapagpalang araw, mga ka-Mix Vlog. Magandang araw at panibagong vlog na naman tayo. Ito nasa harapan natin. Isa na namang electric fan. Ang sabi ng may-ari, umuugong na lang daw. So titingnan natin kung umuugong ba siya. So i-plug natin. So, ayan. Ito yung plug niya. Ano natin. Ayan, naka-plug na. Tapos, mag-ano tayo dito. Wala. Ayan o. Sabi niya umuugong daw. Pero walang kahit kunting ugong, wala. So, hindi na talaga siya nag-function dahil wala nang power na pumapasok. Bubuksan lang natin to para makita ninyo. Then, mag-proceed tayo kung saan banda yung ano. Oh, grabing ano. So, buksan ko muna para hindi tayo mahirapan sa paghawak ng phone. Okay, tanggalin ko muna. Alikabok niya, oh. So, linisan muna natin. Yan, oh. Ito yan kasi ganyan talaga pag hindi nyo binubuksan, na hinahayaan nyo na lang na ganyan siya. Kailangan may maintenance kayo. Buksan nyo to at brushin para yung alikabok niya, di na siya ano. At tingnan nyo, oh, yung capacitor, oh, lumubo na din. So wala na to. So titingnan muna natin. I-try muna natin ang ibang, tanggalin muna natin to at i-try natin ang ibang capacitor kung gagana ba siya. Hindi ba sunog ang ating windings dito sa ating rotor, sa ating motor. Okay? Tingnan niyo, oh. Sobrang ano na niya, oh. Wala na. Sumabog na, oh.
Yan. Yan ang sabi ko. So, tanggalin ko muna. Ganyan mangyari kapag minus, mahina na yung ikot niya at pinaandar nyo pa rin, ganyan ang mangyari. Ito ang sasabog. Ito ang lumubo. Kaya, pag sa tingin nyo na mga ano na minus na siyang umikot, linisan nyo na at lagyan nyo ng konting oil doon sa harap or konting oil dito sa likuran para malambot siya ang ikot. Yun lang po ang iano ko sa inyo para may kahit konting kaalaman, para lang ito sa ano, sa wala pang alam. Yung mga nag-aayos ng ganito, alam na nila yon. So, para lang ito sa vlog, ang itong vlog ko ay para lang ito sa wala pang alam. Okay, thank you. Maghanap muna ako ng kapasitor para may ipapalit natin dito.
Ito po,
Okay, anuin muna natin. May papalitan muna natin ng kapasitor kasi ito wala na, oh. Wala na talaga. Lumubo na siya, oh. So, mag-try muna tayo kung gagana siya o hindi. Lagyan natin ng tape para hindi siya magkadikit ganyan. Okay? Kasi pag nagkadikit yan, sasabog yan. Tapos pag hindi pa rin ito gumagana, kahit na bago, bago na ang ating kapasitor, buksan natin dito. Baka putol na yung fuse niya. Ituro ko sa inyo kung paano kayo magpalit ng fuse para kung meron kayong mga ganitong mga appliances, ay kayang-kaya nyo nang gawin. Ayun, naka ano na tayo. So, ipa-plug natin.
Kung gumagana ba siya. Yan, naka-plug na. Wala. Wala. Kahit kunting ugong, wala. Number 3. Wala din. So, mag-continuity test muna tayo. So, ito, may ano na tayo. Ganyan lang gawin nyo pag continuity test tayo kung meron bang contact ito, lahat. So, ito yung post natin sa off. Ito yung number 1. Wala. Number 2. Wala din. Number 3. Wala din. So, ang ibig sabihin yan, walang contact. Doon na tayo. Dito na tayo sa ano? Dito na tayo sa kanyang fuse. So, pwede rin tayong mag-bypass. Pero, para matingnan nyo, hindi ko to idaan sa bypass. Bubuksan natin. Tanggalin natin to para nandito lang yung fuse eh. Ito yung nakabalot. Nandito lang yung fuse. So, tanggalin ko muna. Saglit. Sino, yung ano. Yan guys, oh, na ano pa natin yun. Pupukpukin na lang natin yan ng screwdriver mamaya. So guys, pag pukpok nyo yan dyan guys, kasi sobrang tigas at medyo na ano na yung ano niya, oh, tingnan nyo. So pinukpok lang natin at kailangan hindi ito masugatan. So natanggal na natin yan. Oh, yeah. So yan. So kailangan pag tanggal nyo, dandahanin nyo lang. Ay, hindi pala natanggal dito. Sandali. So dahan-dahanin nyo lang pag bunot para hindi ano yung ano windings natin.
Yan. Tatanggalin natin to. Yan. Kailangan hawakan nyo. At ito yon. Yan. Wala na, oh. Ito. Sa sobrang gamit. At dandahan lang, baka maputol. Yan. Ito yung kaano niya. Kabila. Ayun. Kailangan walang putol. Dandahan lang. Yan. So, i-test natin dito yung dalawa. Kung may continuity ba. Kung meron, wala na tong bindings na to. Yan, nakabaser. So, wala. So, ang ibig sabihin nito, putol ito, putol. So, ang gagawin natin, tanggalin natin to at papalitan natin ng bago. Ito na lang yung natira ko, isa. Papalitan natin ito. So, okay, tanggalin ko muna. Ayan, naputol na natin. Ayan, oh. So, ito yung nasa loob ang ano natin, fuse. Tanggalin natin. Ito po yun, oh, fuse niya. So, natanggal natin. So, ititest natin uli. Nakabaser pa rin tayo. Yan, oh. So, dito tayo. So, wala talaga. Putol talaga siya. So, ang bago natin, ito yung sa kanya, dito. At ito yung ipapalit natin. Mas malaki siya ng konti. Pero, parehas lang yan sila. Ayan, oh. So, okay na siya. So, ipapalit natin dito. Yan.
Sandali ha, maghanap muna ako ng ganito, yung malaki-laki. Ito, medyo malaki na to. Yan. Ayan. So, i-ano lang natin dito. Gamit tayo ng soldering gun para mapaano natin. So, ayan, ano na natin. At lalagyan na lang natin ng cable tie para hindi siya maano.
Lang. 1, 4, 6.
Yan. Dagdagan pa natin. Ayan, ibalik na natin. Yun, oh. So, ngayon, bago natin to ikabit, mag continuity test muna tayo. Ngayon, ito. Set tayo sa ohms. Yan. Klaro ba? Yan. Ganyan ang pag-test. Tapos, number 1 tayo. Ayun, meron na. Number 2. Meron din. Number 3. O, meron na. Sandali lang. Ayan, meron na. So, ibabalik na natin to para malaman na natin kung okay na ba siya. Okay. Saglit lang. Bago kayo magbalik nito, huwag kalimutan na maglagay ng oil dito ha. Para hindi siya madaling masira. Kasi ito lang yung naghawak sa ating shafting. Yan. Para hindi magasgasan at malambot ang takbo niya, ang ikot niya. Pati dito sa harap. So, lagyan ko muna saglit.
And guys, na ano na natin, nabalik na natin lahat. Yan. Nabuo na natin at ito na yung bagong kapasitor niya. At napalitan na rin natin ng bagong fuse. So dalawa ang pinalit natin dito. So ngayon, ipa-plug natin kung gumagana na ba. Yan, naka-plug na. Dito tayo sa number 1. Yan. Ayun guys, umiikot na siya guys, oh. Yan, oh. Patayin natin. Yan. Yan. Oh, so umiikot na siya guys. So ibig sabihin yun lang pala ang diferensya niya, dalawa. Yung kapasitor at saka fuse. So i-assemble ko muna saglit para matestingan na natin. Okay, sandali lang. I-assemble ko muna. Okay guys, naano na natin, na-assemble na natin lahat. At ito po yung brand niya, at home. Yan, at home. So, pandarin na natin kung okay na ba siya. Yan, number 1 yan. Nasa number 1. Number 2 natin. Number 3. Yan guys. Maganda pa tong ano, electric fan na ito. Walang ka, ano, maganda pa niyang ikot. Yan. So hanggang dito na lang guys. Kung bago ka pa lang sa aking channel, kung napadaan ka lang, pakihit sa ating notification bell at pakiclick sa ating bell dyan para manotify kayo kaagad pag meron na akong bagong i-upload. Sana may nakuha kayong konting kaalaman dito. Maraming salamat guys at God bless us all.
Asa man tagiya ng imong kuan, pre?
Bye-bye.
Pre. Insect na kanang inyong.